Dahon ng punong ito? Batid mo ba na ito lamang pala ang kailangan upang makatulong sa iyong pagpapapayat? Gaano nga ba ito kaepektibo? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isang uri ng punong kahoy na pinaniniwalaang maging noong unang panahon ay aprobado at epektibo ng gamit sa pagpapagaling ng maraming karamdaman at sakit sa katawan. At nakamamanghang, napakahusay rin pala nito sa iyong pagpapapayat. Hindi ba't kakaiba ang punong ito? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Nakakita ka na ba ng punong kahoy na ito na kung tawagin nga ay banaba? Isang klase ng munting puno sa pamilya ng Lagerstroemia o crepe myrtle na karaniwang tumutubo sa mga tropikal na lugar gaya sa India, Malaysia at maging dito sa atin sa Pilipinas. Ang halos lahat na bahagi nga ng punong ito mula sa ugat, sanga, bunga at dahon ay lubhang kapaki-pakinabang. Nais mo bang malaman kung papaano nga ba ito nakapagpapapayat? Halika at isa-isahin natin ang mga gamit at pakinabang ng punong ito, ang puno ng banaba. Number one. Control blood sugar level. Naging popular ang dahon ng banaba dahil sa kakaiba nitong kakayahan na nakakatulong sa pagpapababa ng blood sugar level. Sapagkat ito ay nagtataglay ng corosolic acid, ellagitannins at gallotannins na siyang nagno-neutralize sa ating dugo. Number two. Isa itong mabisang antioxidants. Ang dahon ng banaba ay nagtataglay ng antioxidants na pumupuksa nga sa mga free radicals at mga sakit na maaaring dumapo sa ating katawan at nagpapalakas ng ating immune system.
Number three. Makakaiwas ka sa mga sakit sa puso. Ang taba sa ating mga dugo o kolesterol ang siyang sanhi kung bakit nagkakaroon tayo ng mga sakit sa puso na maaari mo pa ngang ikamatay. Subalit sa tulong ng banaba ay maaari mong mapababa ang mga kolesterol sa iyong dugo at sa huli ay makakaiwas ka nga sa mga posibleng sakit na may kaugnayan sa puso. Number four. Ayon rin sa ilang pag-aaral ay nakakatulong ito upang mapanatiling masigla ang ating mga kidney o ang ating bato. Number five. Ang dahon rin ng banaba o ng puno ng banaba ay makakatulong sa iyo upang makaiwas ka sa pagkakaroon ng sipon. Number six. Nakapagpapapayat. Opo, hindi nyo na kinakailangan pang magpalipo o kaya naman ay uminom ng sandamakmak na kapsula para lamang kayo ay pumayat, na maaaring mayroon pa ngang napakaraming side effects. Sapagkat sa tulong ng dahon ng banaba o ng puno ng banaba ay maaari ka nang pumayat. Ang dahong ito ay mayroong mga anti-obesity effect na dulot ng polyphenols na pumipigil sa mga fat cells upang mamuo at maging ganap na taba. Subalit syempre, mas mainam pa rin na sabayan natin ito ng proper diet at ehersisyo. Paano nga ba gamitin ang dahon ng banaba? Maaari mo itong pakuluan at samahan pa nga ng ilan bang mga herbal na halaman tulad ng ugat ng kugon at inumin ang pinagpakuluan nito na gaya ng isang tsaa. Ang iba naman ay pinoproseso nila ang mga dahon nito at ginagawa ngang kapsula. Subalit isang paalala na bago mo inumin ang pinakuluang mga dahon ng banaba ay siguraduhin mo muna na wala kang iniinom na iba pang mga matatapang na medisina o matatapang na gamot. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Nakita mo na ba ang halamang ito dito sa Pilipinas? Isang magandang klase ng munting puno na nagtataglay nga ng mga dilaw na bulaklak. Ang halamang Acapulco. Hello, what's up? Your best here. Pamilyar ka rin ba sa halamang ito na kung tawagin ng karamihan ay Acapulco? Batid mo ba na dito lamang pala sa Pilipinas kilala at pamilyar ang halamang gamot na ito?
At nakabibilib ngang isipin na pangpito pala ito sa mga aprobadong herbal na halaman ng D O H o Department of Health. Ang ibig sabihin, ito ay labis na epektibo, kaya naman halika at alamin kung saan-saan mo pa nga ba ito maaaring gamitin. Ang Acapulco o Acapulco plant o ringworm bush sa Ingles ay isang kilalang munting puno dito sa Pilipinas sa hanay ng mga Caesalpinioideae. Kilala din ito sa iba pang mga katawagan katulad ng Christmas candles, candle bush, Emperor candlesticks, candelabra bush at candle tree. Ang Acapulco ay isang tradisyonal na halamang gamot na kadalasan ngang tumutubo sa mga tropikal na bansa kagaya dito sa atin sa Pilipinas. At karaniwan na nga itong gamit na panlunas sa mga sakit at kati-kati sa balat. Ang Acapulco ay maaaring lunas sa lagnat, diabetes, malaria, asma, infeksyon, herpes at eczema. Maaari mong pakuluan ang dahon nito upang gamiting pampaligo at panghugas sa sugat. Durugin naman ang dahon at itapal sa mga kumakating pantal o kaya naman ay gawing tsaa ang dahon, bulaklak at buto ng bunga nito. Magpakulo ka lamang ng tubig at saka ibabad ang pininong dahon o bulaklak nito, palamigin at maaari mo nang inumin. Ang antibacterial at antifungal nitong bisa ay siyang dahilan kaya kadalasan din itong isinasangkap sa paggawa ng mga sabon, lotion at pwede rin itong magsilbing mouthwash upang maalis ang ilang problema sa bibig katulad ng ulcer, sakit sa ngipin at sores. Minsan din ito ay dinudurog at pinupulbos at ginagawang food supplement. Bagaman isang mahusay, aprobado at epektibong halamang gamot, ang Acapulco ay marapat na itigil ang pagkonsumo nito ng tsaa na gawa rito o ng mga supplements buhat dito sa tuwing makararanas ka ng ibang sintomas at side effects, at saka naman kumonsulta agad sa inyong doktor, lalo na nga sa mga taong mayroong allergies. Kung kayo naman ay may iniinom na mga coagulant na gamot, ay mainam na umiwas sa pagkonsumo ng Acapulco sapagkat ang vitamin K nitong taglay ay nagsisilbing anticoagulant. Sa mga mayroong diabetes naman at hypertension at mga sakit sa puso, ang pagkonsumo ng Acapulco ay maaaring mag-counteract kung kayo ay mayroon ng mga iniinom pang ibang gamot para dito. At higit sa lahat, ay huwag itong ipainom lalo na sa mga buntis at nagpapa-breastfeed upang maiwasan ang maaaring maging side effects. At tulad nga ng lahat ng mga herbal na medisina, ang pagkonsumo lamang ng sapat ang laging iminumungkahi.
Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang.